Sa C D O at uh, talagang uh, ramdam ko yung pagmamahal ng tao sa Marcos dito. So maraming maraming salamat bago ang lahat mula noon hanggang ngayon. Ang tagal na, thirty-six years, Marcos pa rin ang C D O at ang Misamis.
Parang binalik.
Nagpapasalamat ako kay Klarex, kay uh, Governor uh, Pedro Unabia at sa lahat ng ating mga opisyales sa tulong nila, lalong-lalo na ang dating gobernador na Congressman Bambi Emano. So I have to go over there, but uh, in the meantime, uh, naglulunsad tayo ng mga A I C S, konting tulong sa mga nawalan ng trabaho. At uh, yung ating Nutribun program, yung dating programa ng magulang ko, bubuhayin natin ulit pagkat maraming batang gutom at uh, nahihirapan ngayon. Napakamahal ng pagkain, ng bilihin, ng gasolina. Kaya uh, kailangan na ambag-ambag, tulong-tulong, bulig nila at tabang. So that's what we're doing now. And uh, I